Sa mga gusto makapag-relax at magliwaliw ngayong summer, bisitahin niyo po ang mga naggagandahang beach sa Medellin, Cebu. Para naman sa mga gusto ng hindi pa mataong lugar, bagay po sa inyo ang isang tagong paraiso sa Bohol. Narito ang report.
Stressed ka na ba't sabik mapalayo sa mga pang-araw-araw na gawain? Kung oo, tara na't mag-relax at magtampisaw sa mga nagagandahang beach sa Medellin, Cebu. Ang Tagong Paraiso, mahigit isang daang kilometro lang ang layo sa lungsod ng Cebu. Tampok din dito ang isang watchtower na bagay na bagay sa sightseeing. Kung feeling adventurous ka naman, subukan ng tapang sa pag-zipline. O di kaya pagsakay sa cable car. Dito nyo rin makikita ang tinaguriang Tarzan Jump. Di naman syempre magpapatalo ang Bohol sa kanilang mga beach, gaya na lang sa bayan ng Guindulman na hindi pa gaanong matao. Kaya naman sarap na sarap ang mga bakasyonistang magpahiga-higa sa buhangin. Doon binibisita rin ang Burial Cave, kung saan makikita ang ilang boat coffins ng mga sinaunang Pilipino. Para sa Unang Balita, Mav Gonzales reporting.